Five innocent people killed, not a, sign of a human. Mga katroopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga barya. So namin ang mga ipinose ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin eh hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay importante po na i ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. Mga troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga points na kailangan pa namin para sa alagdaga ko tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!